So ayan, it's another camping experience na naman at tayo ay babalik sa Marilaque Camp. Isa tayo sa mga mapapalad na unang nakapag-vlog ng campsite na to. So tignan natin kung ano yung mga pinagbago niya after 6 months. Yo, what up? Panibagong camping experience na naman at ngayon ay kasama namin ang aking magulang. So kami ay babalik sa Marilaque Camp. So first time camper sila at dito namin sila dadalhin. Kasi ito yung isa sa mga campsite na nakita namin na talaga naman goods na goods para sa mga beginner, and tingnan din natin yung mga pinagbago dun sa campsite, no. Kasi 6 months ago na nung huli kaming pumunta doon. Tara, samahan niyo kami. So ayan, nandito na tayo sa Manukan. Pag nadaanan nyo tong area na to, eh medyo malapit-lapit na kayo. So ingat lang din sa area na yan, no, dahil dyan maraming nagbabangkingan, pictura ng mga motor, etc. So mahirap na eh pag tayo ay nadamay pa sa disgrasya, eh abala pa sa atin. So maging alerto lagi guys. Kasi marami talagang nagpipicture dyan ng mga banking-banking eh. So dito na yung kaliwaan guys. Oo nga pala, meron tayo dyan na babayaran na environmental fee na 50 pesos per car. So minsan pag weekdays wala sila eh. Pero ngayon nandito eh. Ito yung ilang madadaanan nyo papunta sa campsite. So medyo merong hindi pa sementadong lugar pero okay naman, kayang-kayang daanan. As you can see, meron pang motor. So kahit na sedan ang dala mo, hindi ka mahirapan dyan. Kahit hindi 4x4, bro, kayang-kaya. So ayan, dumating na tayo sa entrada ng Marilaque Camp. Anyway, bago nga po pala kayo dumating dito sa area na to, eh merong maghihiwalay na daan, isang kaliwa pataas at isang kanan pababa. So sa kaliwa po kayo, bali madadaanan nyo po yung The Preserve and River Ranch bago kayo dumating dito sa Marilaque Camp. So take note nyo na lang din po para di rin po kayo maligaw. So ayan, kung makikita nyo rin po, isang kotse lang po ang kasya dito papasok, no? So medyo mahirap kapag may nagkasalubungan. So depende naman, mukhang magkakasya naman yung dalawa. Depende na lang po sa mga <laughs> drivers. So ayan.
Medyo rough road din pero wag po kayong mag-alala. Kayang-kaya po yan kahit sedan, kahit motor. Wag lamang po naka-lowered, no, kasi medyo hassle na po talaga yan pag pupunta kayo sa mga gantong lugar. So ayan na nga. Etong nasa kanan natin is yung Tampisawan. So doon tayo sa kabila, tatawid po tayo. So wag po kayong kabahan sa ilog, no, dahil mababa lang po siya. So kudos sa Marilaque Camp dahil pinaayos talaga nila to eh, para maging mababa itong pasukan sa kanila. So ayan. Nakita ko na kaagad yung changes dahil meron na kaagad nasa kanan. Yan nga, mga ATV. Tas sa kaliwa, meron na ditong isang bahay na pwede nilang pagsilungan at yun nga, yung information nila. Diyan din merong tindahan. So kung may kulang kayo, need nyo ng snacks, pwede dyan. Dito tayo magre-register. At ito na nga yung resibo natin na kaya ng sedan nyo dito. Ayan. So kitang-kita nyo naman guys, di ba? Kayang-kaya yan. Eto may mga bago rin silang CR. So natanong ko bali, meron na silang 5 CR na ganyan kalalaki. So ginawa na nilang 5. Tapos eto meron silang mga rubber matting na pwede nyong pagtayuan ng tent nyo, pang ilalim nyo yan. Setup, setup muna tayo. So nung unang punta namin guys, isa lang yung CR nila. So grabe yung improvement, naging 5.
So ito yung kauna-unahang CR nila dito. Bali dati mga tol, hindi patag to. May bababaan ka pa para makapunta ng CR. Pero galing ng team, pinatag na nila. Tapos ito pa rin yung wash area. Yan. Tara, check out natin yung CR. So ito yung CR nila guys. May patsinelas. Mas lalong gumanda yung CR. So dati problema nila dito is yung drainage, pero mukhang okay na. Ganda. Lalong gumanda yung area.
So ito guys, meron din kami napansin dito na bagong tayo. So tinanong ko yung mga admin, papaupahan din daw po yan pagkatapos. So malapit-lapit na yung matapos, baka pagkapunta nyo eh, available na yan. So with jacuzzi daw yan, sabi ng ating tropa na nandito. At ayang sinusum ko na yan, yan, dyan kami nagbagong taon. Yan ang spot namin dati. Grabe, laki na ng improvement. Dati baku-bako yung daan papunta ron eh. So dito kami mispat ngayon, maiba naman. Diyan din kasi yung babaan papuntang ilog eh. Kaya dyan na kami tumapat. So ayan, tamang kain-kain muna tayo. Medyo marami kaming baon dahil syempre baka magutom sila eh. Mga first time pa naman baka madala.
Uzi!
<laughs> Yung ligo-ligo lang. So ayan guys, yung ilog nila nilagyan nila ng division. So parang inayos nila yung tamang lalim. So ayan. Kita nyo naman. Gabewang lang naman yung iba guys. So safe to sa mga kids. Siyempre, babantayan nyo pa rin.
And pagtila ng ulan, check out natin ulit yung lugar. Available pa rin po yung kanilang mga activities dito. So ayan, nakikita nyo naman. Meron shooting dyan. So hindi kayo maboboring guys. Much better nga siguro magdala kayo ng sarili nyong airsoft eh. So ayan, may quiet time din dito. Maraming nakapaskil. Tapos itong mga ATV guys, tinanong ko yung rent nila, no. So 1.5 siya per hour plus 300 sa angkas. So sabi sa akin ng tropa natin na nandyan, eh gustuhin man nilang ibaba, eh may usapan po pala dyan kaya hindi sila pwedeng magbaba. So ayan, check out natin yung lugar. Napakasarap dito guys. Worth it puntahan. So ayan yung view ng ilog. Di ba? May landscape pa talaga eh, di ba? Napaka-refreshing. Gusto mong mag-reset, takbo ka lang dito. Solid na solid guys. Sa pagka-camp guys, asahan nyo na na yan, may paulan-ulan. So maging ready rin palagi, no? Pero enjoy nyo pa rin. Umulan, umaraw, bumagyo, enjoy lang. Ito naman yung ating mga aerial view. Enjoy nyo mga tol. Buti nakapagpalipad pa tayo kahit medyo mahangin. Oo nga pala, kuha to nung umaga na guys. So it's a good morning sa Marilaque Camp. So yun lang naman sa ating pagbabalik. Nakaka-enjoy talaga dito. Sobra. Babalik at babalikan namin. Yun lang guys. Salamat sa panonood. And hopefully you can subscribe on us para pa sa maraming camping experience.